Parang yung interview na 'to ma'am, parang yung mga tanong ko sa buhay bigla na lang nagkakasagot bigla.
Lalo na 'pag prinocess kita <laughs> kahit walang usap, <laughs> kahit walang usap.
Magic, magic. <laughs> Opo, tas sak- nakakatuwa pa po aksidente lang yung interview.
Ah, it's it's meant to happen.
Okey.
It's meant to happen.
Nakakatuwa po.
That's how I see it.
Opo, nakakatuwa po sobra.
Mm. Mm.
Ah, ayun naman po. Ah, paano po ba malalaman ng isang tao kung meant ba sa kanya yung nangyari o hindi?
Kusa siyang lalapag sa lap mo ng walang kahirap-hirap. With ease and joy.
Yung least resistance po 'no, yung parang gano'n, totoo.
Yeah. Hindi mo kailangang mag-sup kasi ganyan yung conditioning sa'tin, you have to work hard, you have to push it to your limits, actually hindi.
Ah.
'Pag para sa'yo kahit nakaupo ka lang diyan nagkakape, kusang dadating.
Totoo po yun. Ah, kung ano naman po, meron kayong three rules to live by na mai-impart po sa iba. Ano po yun?
Hmm. Ah, honor God. Like understand that there is a supreme being above you. And then love yourself.
Mm. Sige po, kahit madagdagan pa.
Love your family.
Opo.
Kasi that's my what is im oo, that's that's what is important para sa akin.
Yung core niyo po, eh, 'no? Honor, God, family and self.
Honor God na kasi yung God siya yung nagbibigay sa'yo nung nung gifts, eh.
Opo.
Yung gifts na yun, yun yung gagamitin mo to nurture your family.
Opo.
And 'pag nagkaroon ka ng problem in between, sa kanya ka ulit babalik.
Sa kanya babalik, eh, opo.
Siya ulit magpo-provide sa'yo whether it's material thing, whether it's, ah, emotional or money, sa kanya gagaling yun, eh, it's all about energy.
Mm. Ah, ito naman po, kung may message naman po kayo sa mga sa mga taong lost. Ano po yung masasa-
Don't deny it, acknowledge the that heavy feeling, that sadness, and seek for help.
Seek for help po talaga ano.
Seek for help. And then someone will come. There will always be a guide, there will always be a messenger, an angel to help you.
Laging may ipapadala si universe or si God para sa opo.
Yes, pero you have to ask for it, like, "I need help." Paano mo gagamutin ang isang taong hindi umaamin na may sakit?
Totoo.
So, kahit meron akong gift, hindi ko pwedeng i-offer 'to sa isang person na hindi naman nag-a-ask ng help. Kailangan siyang manghingi ng tulong and then you offer it.
Opo.
Not the other way around na porket feeling mo magaling ka, "I can help you, I think I can," hindi gano'n.
Opo.
Wait for the person to be ready to receive kasi hindi maghi-heal, hindi mare-release yung ah, negativity kung hindi siya ready mag-receive.
Totoo po yun.
So, it's all about readiness.
Opo.
Kapag ready na yan, ah, kusa na yan.
Opo.
Mag-a-align na lahat yan. So, it, you have to be ready to receive. 'Pag hindi pa, kung medyo matigas pa yung ulo, gusto pang nahihirapan, gusto pang nasasaktan, go, hayaan mo.
Part of the story 'no, part of the journey.
Gusto pa niya nagkakaproblema. May mga ganong person, ah, na hindi sila comfortable 'pag walang problema.
Yun nga po yun.
Maraming gano'n.
Mm.
Parang masyado na silang sanay sa hirap na gusto nila nandun yung comfort zone nila. Akala lang nila ano, nahirapan sila pero dun sila happy 'pag may problema. Sarap kayang wala.
Opo, eh, may mga tao kasing kinasanayan na nila yung chaos 'no, kaya parang yun na yung normal, hinahanap lagi nila yung normal.
Yes. Na kahit ang ayos-ayos na ng takbo ng buhay, naa-attract nila yung problema. Kasi gusto nila bumalik dun sa situation na magulo.
Chaotic, yun nga po, eh.
May gano'n talaga.
Opo, sa traumas din daw po yun, eh, 'no?
So, yun yung kina-cut na pattern para mawala na yung kawawa naman kung may anak ka na, kawawa naman kung may asawa ka na, tas gano'n yung mentality mo.
Opo. Opo.
Gusto mo laging nahihirapan, paano kung yung partner mo gusto lang niya happy?
Opo. Opo. Yun din po talaga yung goal ko na gusto ko talaga ma-develop ko yung sarili ko enough na pagka naging tatay na ako, talagang I can be the best father I can be. Kasi isa po yun sa pinakapangarap ko talaga sa buhay. Hindi hindi po ako nagmamadali kaya nga po kahit twenty-eight na ako hindi pa po ako nag-aanak.
Oo. Oo. Hindi, bata ka pa.
Opo, pero talagang gusto ko po sa ayun po sa pinakamala ma pangarap ko na sana ma-develop ko yung sarili ko enough na pagka tatay na ako, magiging sobrang solid na tatay ko rin, opo, opo.
Alam mo kung ano 'yan? Time.
Time po talaga ano.
Resources.
<chuckles>
Kasi hindi ka na magkaka-excuse not to be present.
Opo.
Kasi meron ka na, eh, may means ka na, eh, na kahit nasa bahay ka lang nagtatrabaho, kaya mo silang makita.
Opo. Opo, kaya gino-goal ko rin po talaga yun.
No more excuses, not even to your wife.
Opo. Tsaka ako rin po talaga by by philosophy po talaga, by belief, ah, hindi po ano ako ng excuses excuses po talaga in anything talaga kasi parang opo.
Yes. No, actually, it's a decision. It's not an excuse. You decided not to pursue, so you made an excuse.
Opo.
That's what happened.
Gets, ang ganda nun, opo.